Rakrakan kung rakrakan! Ito ang pagtatapat ng 10 banda sa Battle of the Bands ng probinsya ng Pangasinan na Pangasirock 2024 na parte ng pagdiriwang ng Pistay Daya 2024. Idinaos ito noong Lunes, April 22 sa isang mall sa bayan ng Rosales, Pangasinan.
Ang potensyal ng isang mang-aawit ng isang rakista ay unlimited. Kasama na ang adhikain ng ating probinsya, kami sa SM Supermalls ay naniniwala at lubos na sumusuporta sa sining ng ating lokal na musika.
Bawat banda nagpakitang gilas sa pagkanta. Ang mga banda ay mahigpit na sinuri para sa huling elimination round ng Eastern Pangasinan. Sa huli, tinanghal na finalist ang bandang Morse Attack. Kakaharapin nila ang anim na banda sa Grand Finals na gaganapin sa ika-30 ng Abril sa Capitol Beachfront, Lingayen, Pangasinan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.